Ano?
Tirada mga bade, so tirada lang sa direct kuan mo din panulo og baki kay ulan-ulan naman sad kini mga naong og baki aw. <laughs> Magkasinabot ta kay na diri lakaw-lakaw kay ulan-ulan aw.
<clears throat>
Magtago na lang na ang mga palaka diha kay ah abti kayo ni.
Tago po duha. Nalako. <clears throat>
So kare nakita na nato tong first target.
Hmm.
Medyo dumalason tong baki akin medyo di kay siya maayo pud motago ba. Bisan unsaon niya upo-upo kay tong ispat perte yung kusuga. Pero starting ra sad na nakit ato ning gipalit sa Mister D I Y nga uy manok.
One down.
<laughs> Palit ato sa Mister D I Y nga flashlight niya. Perting mahal na pero perting dali ara malubat pud lagi. Pero sige na lang kay at least natin magamit ba.
Tara guys. Target.
Wala man tay ma-content diri ah, kung wala tay flashlight sa diri ah, di gid na malikayan nga ang baki grabe gid kay glass kay siyempre naman na sila tiil lisod pud og mangipa na sa mambag na sila nga moambak man jud na.
Agay, nilambak. Klaro na basta vlogger. <clears throat> Iwa gid kadako. <laughs> Tuwa na, tuwa na.
Kining baki di ba di grabe ng idlasa gyud. Ampak siya dito sa ubos may sa kanal-kanal nga gamay. Nagto pa sa sagbutan. Ako na lang gikurat. Wah! Sus, wa gid nakurat ng buwang.
Klaro guys, basta vlogger.
Butaha to niagto.
Hoy.
Wa na gyud.
Wala na.
Idlas pas manatad ang buwang. Sige na to lilion sa sigkakilid pero wa na gyud siya nagpakita.
Tara katong target guys.
So find another target na naman guys.
Tara.
Kanina sad atong targeton. Atong nasa ato ang intro.
No?
Gamay man gud ni naa ni. Hmm. Ilagay sa sako na yan. Pero wala pa tay sako diri ah. Mangita pa tag sako gikan sa Made in China.
Sure. Tara
Ang mga plano ani dito ra sa kumanghod nga ng rente og igat.
Sure.
Tapos niya makuha ka baki, ah, ako makuha ka baki, butang ra ko siya ha, pero paminaw na ko hasta naman jud bugata di mangita na lang pug sako pagkataw-taw din yung video ha.
Frog.
Pero wala na nako video ha kay astang ulana. So <laughs> dara nangita na po tag target ngani kalisod mangitag target no kay medyo ulan-ulan, lapok, tugnaw, daghan yung mga challenges yung mga tubangon na ka makakuha pero kumbate ra gyapon kayo.
Target. Medyo cute. Cute. Sige. Medyo cute pa siya.
Para aning gamatoy wala na to nagikuha kay siyempre madako pa man ni siya.
Pwede kuhaon. Bullfrog nga gamay.
Good good kay nga pagpanulo karong gabi na kay daghan kay nakita inana ka dag dagko ah.
Tan ra siya. Oh. Nan. Tan.
Kana siya mga upat ka bulan, lima ka bulan dagko na pud kay na nga baki kay bullfrog mo na. Basta dili lang gyud na panguhaon ng mga inana kadagko no, pero giaksyonan ako punit diri kay pakita unta sa kamera pero unsaon ta man nga absa mga butika ni ambak pa pati to kong gihawiran nga dako-dako sayang kaayo.
Kuhaan mo. Hmm. Hmm.
Manang ako na lang gidalig sikop kay sus medyo ano ba to niya <clears throat> nagbinuang-binuang man sa video di wala. Hapit na wala ang sudan so mao na atong ginahinay kaw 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 diha amot unsa man ni koloran ng tubiga para mag-ita.
Kay naa man tas basakan eh, palayo sa nato natong kaarte diha bisag unsa pa na kuan diha kay wala man siya ingon nga hugaw ani kay limpyo man kaning dapita.
Itong gidulaan ng gamay, kabuhi ang dako. Kadakong bimalas. Oh, niambak na.
Nabot siguro ang panahon nga mingaw na ta diri pamaki kay hinahinay na mo ganig himog balay ang mga tao diri ah.
Mhm, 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 mhm.
Medyo layo din sa tuang balay ba din no sa amoa dito sa ubos, diri sa ubos dol-dol sa mga balay is dili na gyud mi kapamaki kay populated na man gyud kaayo ng area gyud.
Loko, loko. Ah, tara. Ayan na gid siya. Huli ka parindoy. <clears throat>
Katong daghan ang tagbaki nga spot is naa na jud balay. So mao ginay sad reality mga badi no nga maanam-anam gyud kay gamay ang atong kuan panguhaan og sudan.
Grabe ang dako ah. <laughs> Mawiran.
Kaya mga badi nakakuha di si Tonyo og dako kayong bullfrog yung nakurintihan, so nangisay pa ning bullfrog ni hasta yung dakua guys.
Grabe ka dako guys. Ha? Tuday. Daghan guro dito eh.
Halos di na ko ni makumkum ning bakia ni, samot nagmuburot na niyang tiyan, di na gyud siguro na ako ni makumkum ba.
Sako man duko niya. Grabe oh.
<clears throat> Ingon nila makahilo daw ni pero dili oy. Ay gid magtuo-tuo na makahilo kay kabalo jud ta na makahilo katong kamprag noon kay makahilo jud to imo tong binuangan paghinlo.
Gi. Ya. Di na. Tara lang. Di na.
Pero kani nga klase nga baki lami gyapon kay ni bisag dili
Han, kirig-kirig na. Di.
Lagi gilapakan nimo igat dito ka man.
dili siya native. Ang native man jud nga baki kato jud pula og ulo. Tapos diri sa basakan green og ulo.
Tara na yan to.
Karon mo naman niya.
Pero okay ra na siya guys kay tanan man atong kuhaon diri.
Di ba ang igat? Han.
Wa man jud ni pili.
Han. Uy, ting.
Tsada gani diri akong mukaon gyapon kag kamprag para mahurot gyud ni ba.
Oh, grabe.
<laughs> Pero kanang kamprag pasagdahan na to na sila man tigkaog insekto diri sa atong palayan no.
Ayo.
Tapos karon di ay no, naron di story gamay. Pagawas di aning igat mga bade no, wala na gyud kaayo mananap ni ang basakan no, bisag kuhol sa una daghan jud kay kuhol.
Isa yung kamprag eh.
Pero karon wala na kaayo kay daghan na mag-igat.
Ay guys.
Pero amo gyud pangakuha ang igat kay overpopulated na man kay igat, pambuslutan man nila atong mga kahon.
Tayong madakpan guys.
Pero kami amo na nang tamak-tamakan ng kahon.
Ato.
Amo na nang <laughs> amo na unta di gyapon ta kurentihon ani kay kaguba man gyapon ta og kahon kadakong gimalas. Bitaw mga baday kay wala man jud mukaon og igat diri sa mga sa una. Ako ra may mukaon og igat. <laughs> Medyo langsa mo nga mananap no, pero karon sa katsada nga panahon gihimo nagpanginabuhi sa mga katawhang barangay. Kay ang gihimo ana nana siya tag one hundred ang kilo. So medyo tsada gyapon nga panginabuhian kay dali ra man gyud makuha ang isa kilo basta magkugi lang gyud ka.
Ah, nara lagi. Ito ano.
So sa atong sigyaw-yaw diri ah, nakabuhi na noon ang baki, tambak na noon.
Bak na.
Langhag kayo. <laughs> Siyempre pag naay mawala na di maabot. Kaya ato man gipangita, ah, na tirada. Paabot sa unahan diha atong hinahinay baklay kay medyo naa man tay nakita nga naibaki diri ah, gyapon. Kaya ato tong itanaw tong isa tong naambak sa bus, no, sakit atong ulo atong ginukod eh. Mapay nakabots ra ba ko karon? <laughs> Nagproblema ko ani kong boots kasi sige katamak ng kahon. Sus lubong na gid siya. Eh may gani na raw.
Guys, kita na gyud.
Kita ini sa tao, grabe ka master.
Hmm.
Hmm. Sulod ka sako.
Taro.
Kung mag-inani ra lagi taman buntag no nga daghan kitag makuha, aw way uli ay ni ay. Kay ato man ay pamaligya sa atong mga friends diri sa Valencia City kay wa man man gid tay kwarta ani. Piki man atong panginabuhi ani kay wa naman tay trabaho, mao naman tay trabaho karon. Bisag unsa na lang ibaligya na to. Dugayan na gani baligya ni pati sa di na kita maabot nga ibaligya na to at pila atong pagkalalaki kay murag delikado na gid na. Taas-taas ning video ano kay ato man jud ning giestudyohan ang mga baki kung giunsa nila pag-ambak kay kung ato nang putol-putolon bati man pud jud kayo. Kay pila ra man po'y ma-income nako ako nang putlon. <laughs> So diri nagsapon may sa akong manghod no, nasakpan na gid nako siya. So iyang mga kuha nga baki kinahanglan gyud na transfer dira sa kuha kay mabugatan man na siya mga badi.
Patag igat ha.
Kay kanang igat bugat man gud kay na nya. Medyo kasangkiig pud ang tao ba.
Ay, maraga taguyod na ta.
Mao na nga ato na lang pong gipang diskarga na iyang baki kay para man sa tuwa kay di man gid sila ganahan magkuhag baki kay bugatan man na sila, pero kita kay kwarta man ta, nawong man tag kwarta, aw sige.
Ano ka Ko eh.
Kutob sa makaya na tong dala og bisan pag isak sako na diha, kargada sa sako na diha.
Ay, tulog eh. Ah, dalon na niya.
Halos gid bullfrog ang nakakuha niya no kay kuan man ni kanang mosalom mo ganing bullfrog gud basta maagihan og tawo pag once nga ma kuan na salom na sa tubig di nga naman siya kuryente aw wala gid ni siya takas.
Kan kadapag sana sako. Ano? Ha?
Bidawi na anay tadi sa basakan no, kasi makaingon mo ba nga naatas sapa na pod wala na oy kay wa na gyud perte gyud nakuha sa tubig dako kay baha.
Hindi. Patoy.
Wala na di na gyud ta kapagtos sa sapa. Paslong sa to sapa ron. Medyo ubay-ubay gid na nakuha diri nga baki no kay dugay-dugay man pud mi nagkita kay layo na kay ang distansya, mga five kilometers na siguro.
Tulo na. Tulo na kabok.
Pero nakaya ra man pud. Sa una kaning mga panganirada, isi-isihon ra mo bisan pag astang layo ah.
Wala na? Wala na, oh. Ang kabugat.
Kung ganahan mo gusto mo experience og inani nga klase nga panginabuhi, pwede ra sad mo P M para mag-uban-uban pud ta no. Para di lang pud ako isa magyaw-yaw pati pud ka.
<laughs> Ganda pa.
Atong una nagjapan-japan gid atong video na pagmuha tag baki kay kusog kay ulan nya mahadlok mo jud to mabasa, di butang na to na sa kuan.
Okay guys. Sa tago.
Uy sa pa ka kay manguha ta. Hmm, huli ilagay sa sako niyan.
Ha. Ta.
Diri ah mga bade, medyo sabwag naman jud ni no ang atong nagyan nga area. So ang hitabo ani di jud ta ka tarag sa basakan kay basig masumunan man ta pagkaugma ani. So diya ato nang gikuha nga kana na mga plaster kaayo kay lisod na kay mapatawag ta sa barangay pagkaugma kay naguba na ilang basakan. Diya ni mo ni ayo gid pugsa pag makita kag tunga-tunga sa basakan kay sabwag ra ba gid ni, bahalag magunsa ng baki diha.
<laughs> Ay, aglakaw doy.
Ay gyud na unahang baki diha. Ang importante nga di jud ka masumunan sa barangay.
Tagop kay ka doy ba?
So inani ra gyud imong panguhaon ganing nasa pilapil ba.
Bahalag maunsa lang pilapil basta kay ang humay di na maunsa.
<laughs>
Igo ra man ang magyan nimo.
Basta.
Pero kani patay gini, sulod gini sako ni.
Gani. <laughs>
Medyo nasuko rin ang bantay ng basakan pag-agi na mo no kay ambot lang pod nga nasuko siya. Basig nasuko pod siya kay gabiin na niya saba kay mi.
Ito niya kung unsay makuha sa diri sa lake up.
Basig inana pa pero di mo pud saba jud mi kay ako ra man sa ngisi pero ako ra man pud nakadungog sa pangisi.
Apo. Ito.
Nana gina. Oh, wa gyud tay mahimo kay ilaha man ni. So iktad din ta diha mga badi. Pag may paminaw to murag lain lang paminaw sa tuwa aw.
Di na ba daw?
Lain pud imong paminaw, lakaw pud dayon kasibat pud dayon ka diha kay para way gubot ba.
Sa buho pa day.
Bahala na mga baki diha. Hala magid na. Buhay-buhay ra man na. Kaya dahil medyo gikapoy na gitag baklay-baklay no kay layo naman jud kayo ni atong gibaklay, medyo naluya na gyud atong mga tuhod no kay ganiha nagmarket ng puta nangita ang putag real gyud nga kwarta.
Chucky. Ito. Kuan ba?
Kini sideline naman nato ning pagpamaki. So medyo nag-uban-uban sa to diri tanaw-tanaw sa to tirada no. Ito ni kumangod ginasignalan ako diha kay layo na pud kay mi. Ang hinay-hinay ra mi diri ah, kay ako ang pud siyang gipaabot kay medyo piki ang pud bulag-bulag mi ani kay na narabay nasuko ra ba.
Daghan-daghan na siguro na yan nakuha ba? Hmm. Kuha po ni baki.
Ako ada si Tonyo de grabe kadako nga igat oh.
Ay, igat.
Igatan pud nga klase nga tawo. Ay! Ngahina ra tagbaklay ani no. Medyo wala na kay tarag video-video diri ah kay naagi mo gud ang ulan nga perting kusuga niya, medyo delikado man gyud atong cellphone nga maintenance.
Natay. <laughs>
So di gid kay ta magpalabi no.
Ano ko eh.
Dapat nahinay lang kita diri ah.
Daw daw.
So dari naabot na gid akong manghod. So ato na ning pangbaklod niya ang mga kuha nga baki. <clears throat> Kuha na nibalik ang clip ha, ikaduha na gini siya. Tanawa ninyo ni hasta naging nagkuha siyang kuha hasta nang ngilangiga para sa uban para sa mga hasta naging lami ang sudan ani. Naana gid na siya diri basta kugi lang jud ka aw. Libre ng sudan. Pero wa na akong sipon, grabe na. Medyo tu- tulo na tong ilongan ni unyang gabi unya unyang udto.
Daghan mo ka igat.
Bay-ubay gyapon niyang kuha diri kay baki man niyang gitirahan jud.
Ang batag kilo.
Kay may man iya kay pag moambak ang baki aw.
Ano? Sa inyo murag upat na kilo ya.
Kirig sulod sako. Nana gid nakatsada basta naa moy dalag kuryente.
Tapon na yung sudanan.
Kay kung kamot-kamot lang aw.
Hinay. Pilapil ko, nagtantanaw ko sa igat pilapil ay.
Okay ra man gyapon siya basta kay focus lang ka, di ka magpare-pareha sa kuha nga magsipag video-video ay hapakan maambak man gud ang baki.
Ingat na ako ya.
Ay pa nimo dakpon. Hasta ra ba siyang abtika kay dili man ni binuhi. Kabalo man jud ta nga ang baki gamay kasika sa ambak kid na. So paabtik kay gining kamot ni.
Baki akong kuha siguro diri ba?
Kay kung di ka abtik ani mga magbaki awa jud ay na lang. Pagtulog na lang dambo pagdamgo na lang gyud. Kini makuha nakuha atong mga pagtagbuan eh. Medyo daghan-daghan gito siya. May siguro mga Kuan ka buok, kinse o twenty ka buok ning nakuha ani nga baki. Tapos puro pud siya bullfrog kay halos basta kuryente gani ang gamiton, halos bullfrog na makuha guys. Dagsa na kay makakuha og kuan baki sa basakan. Pag human og balhin sa kuha sa akong manghod diri, so ako din ang gipukusan na pud si Tonyo sa akong video no kay sige na maging nagkakwarto sa kuha ni para naa pod siya naa pod tay sweldo.
Tapos dili siya dili kuan ba, dili direct ko no, sige na yang direct yang eh sakto tayo ni mga kuan bay.
<laughs> Wa po na itong bayad sa iyaha no.
Nara ba di, ara ba di?
Da <clears throat> atong pakurintihan sa iyaha ang mga mananap.
Ara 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 ra na. Ay, kuta.
Sus, kramprag yun. Ako na lang itamakan.
<laughs>
Ining kamprag perti na dyan daghana, dapat na ayon na mukaon ani.
Igat niya maglihok.
Pwede rin sa mo naman dyan makaon og kamprag.
<laughs> Kaya to.
Pero panagsaon ra lagi kay maka high blood mo pud ning kamprag.
<laughs>
High blood ron kag permente kay sudanon kay sakit imong takog ani kay kapoy pud manguha ay.
Igat.
Kapoy pud manghinlo. Kung naabot na ka diri ang video ha, badi asteg, daghang salamat salamat. Ah, salamat salamat. <laughs> Medyo nagkabulol-bulol. Salamat day kayo ra mga badi no kapag suporta sa atong video nga ginagmay nga bahalag maka income ko kamo dili.
Hmm.
<laughs> Manakit inyong matag tinan-aw basta kay ako, ah, kwarta lang po diha. So ato na rin giputol kay medyo sakit <laughs> naman ang mata. <clears throat> Diri ato nang timbang sa mga din atong kuha ano. Ah, two point three four duha og three part sa atong ka video. Oh, salamat kay diha mga bandit. Bye bye.